Ito talagang literal na may pinag-aralan. Pero yung ugali niya ang layong-layo. Layong-layo talaga. Grabe. Akalain mo, 2 hours pinapatayo dahil lang sa pagtawag sa kanya na sir at nanghingi pa ito ng tawad. My God. Manang-mana yung ugali mo sa inyong pagmumukha. Napakabarako mo ng mukha. Tapos ganyan. My God. Ano bang klaseng taong ganyan? Grabe. Ha? 2 hours. Yung kuan dyan, manager, hindi naman pinagsabihan or pinagtanggol yung kanyang kuan, tauhan. Grabe sir, literal ka isang tao na may naabot ka. Pero taas ng tingin sarili mo. Darating ang araw, babagsak ka. Ito ang isipin mo, hindi sa lahat ng panahon sa'yo. Para din itong gulong na minsan ikaw nasa itaas at minsan nasa baba ka. Grabe, kalain mo. Kalain mong taong ito. Imukha mo, napakabarakong mukha mo, tapos magalit ka. Hindi kung nagalit ka, di pagsabihan mo yung waiter, tapos, di ba pagsabihan mo naman, nagalit ka, at hingi ng sorry, hindi mo tinanggap, pinapatayo mo ng 2 oras. Grabe yung pagmumukha mo dyan. Yung mga LGBTQA na mga community, nakahiya ito sa inyo. Dapat itong talagang bigyan ng disiplina. Kala mo kano kayaman, kabilyonaryo. Yun lang guys.